Hi guys. Sobrang hangin guys. Nasa ano tayo ngayon guys, sa Antipolo. Makita nyo guys. Yan o, lalapag yung eroplano na yan sa Pasay. Yan yung ano guys, yung Makati, Mandaluyong, Pasig, Santa Ana. Yan yan guys, yung Tondo, Maynila. So, ang kita guys, ang buong Maynila guys. Nandito tayo sa Antipolo ngayon. Thank you guys for watching. Pinakikita ko lang sa inyo kung gaano kaganda yung Antipolo. Overview guys, makikita yung buong. Actually doon dito sa banda kaliwa guys, dyan, banda kaliwa. Makikita din dyan ang kagandahan ng ano, mga cities dito sa Luzon. Kaso hindi na malingon ng cellphone ko guys eh. Nasa motor kasi, naka-angkla. So thank you guys for watching.